Bawal na ho ba lumusong?
Bawal po.
Na?
Nakita po kayo. Bawal po.
Na?
Nakita po kayo ni Kapitan eh. Kaya nga po binababawal kami.
Ah, bawal na yan. Malakas ang alon eh, no? Ah, pag ganito pala, bawal daw pag malakas ang alon. Eh, normal naman ang malakas ang alon. Kaya lang, patnubay lang talaga ng mga may marurunong na lumangoy. Kailangan, dapat gano'n. So, pero, eh, yan ang patakaran ng barangay dito, kaya, ano, kaya binabawalan sila. Ayan sila, oh. Ayan, yung grupong yan, binabawalan para maiwasan ang mga sakuna o aksidente na posibleng malunod sila. Ayan, binabawal muna. Medyo malakas ano, nakikita nyo naman, no? Sobrang lakas ng alon. Kaya binawal muna na lumusong sa dagat. Ayan. Pero iniingatan talaga nila ang ano, kapakanan ng mga maliligo dito. So, ayan. So, sobrang lakas ng alon. So, see you guys muna. Kain muna kami ng tanghalian. Bye bye.